Boy Tapang, posibleng makulong dahil sa ginawa nito dahil nga sa bagong content nito. Muling umingay ang pangalan ni Boy Tapang dahil ang bagong meta kasi sa paggawa niya ng content ay siyang posibleng magbigay sa kanya ng kapahamakan. Sasabi nga ba natin rito na hindi talaga marunong mag-isip itong si Boy Tapang? Ano nga bang kaso ang posible niyang makuha dahil sa ginawa niyang ito? Kung matatandaan nga natin, bago pa man sumikat itong si Boy Tapang na nakilala siya sa kanyang vlog, ang pagmumukbang nito ng mga pagkain na mula sa kanilang lugar. At kakaiba nga ang kanyang content na ito dahil wala siyang inaatrasan. At tatandaan nga rin natin ay muling umingay ang pangalan na Boy Tapang noong nagkarelasyon sila ni Cherry White. Pero hindi rin nagtagal ang kanilang relasyon. Hiwalay rin sila dahil hindi sila nagkakaunawaan. Samantala, ano nga ba ang ginawa ni Boy Tapang na posibleng makulong ito? Mainit ngang pinag-uusapan ngayon sa social media ang latest vlog nitong si Boy Tapang. Ito nga ang kanyang naging caption: "Saranggola gawa sa pera. At ito ay 1 million pesos." Sa video ngang ito ni Boy Tapang ay binahagi niya na gagawa daw umano siya ng saranggola na gawa sa pera at magkakahalaga ng 1 milyong piso. Ipinakita pa nga ni Boy Tapang kung paano nila ito ginawa. Makikita pa nga natin rito na kumuha sila ng isang eksperto sa paggawa ng saranggola. Makikita nga na marami silang nagtulungan para idikit dito ang 1 milyong piso at para magawa itong saranggola. Inihagis-hagis na nga lang ni Boy Tapang ang kanyang pera. Ani Boy Tapang, "Ngayon lang ako nakakita, mga katapang, na isang saranggola na gawa sa pera at 1 milyon ito." Samantala, kitang-kita nga ang saya nila Boy Tapang nang mapalipad na nila ang saranggola at ito nga ay gawa sa pera. Ngunit sa kaligitnaan nga ng kanilang pagpapalipad ng saranggola ay nagsihulugan na ang ibang pera at kinabahan nga ang lahat nung maputol ang tali ng saranggola. Agad naman nilang hinabol ito hanggang sa makuha nila. Subalit maraming ang netizen ang hindi nagustuhan ang ginawang iyon ni Boy Tapang. Ayon pa nga sa ibang netizen ay hindi maganda na pinaglalaruan ang pera. Sabi pa nga ng isang netizen, "Naku, makakasuhan kayo niya ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Idol Boy Tapang, maling-mali ang paglaruan ng pera. Ang dami ngayong naghihirap. Yari kayo sa Central Bank niyan. Kulong kayong lahat, hindi pwede biro dyan."